Ngayon guys, so ito na yon ang ating Okinawa Milk Tea na 16 ounce, 29 pesos. Sarap. Back to my YouTube channel, this is Nitz, and for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung ating pag-prepare ng ating milk tea business. So, dito guys, yung available na cup natin is 16 ounce and 22 ounce. So, sa 16 ounce, yun po ay nagkahalaga ng 29 pesos. And sa 22 ounce naman, ay nagkahalaga po siya ng 39 pesos. Kaya po siya tinatawag na Milk Tea 29-39 pesos. Yan, so ngayon guys, ito yung ating ginagamit na mga products. Yan, meron ito nakalagay na Enjoy. So, ito po ay taro flavor. Sa taro flavor, meron po siya dito guys, source of 100% vitamin C, 100% vitamin D3, and zinc. Yan, so yun po yung sa taro. So meron tayo dito guys na dark chocolate. So sa dark chocolate naman guys, source of vitamin A, 100% vitamin C, 100% vitamin D3, zinc, iron, and iodine. So yung pinaka-bestseller ko dito guys ay isang winter melon. Winter melon po ang ating bestseller dito na milk tea. Winter melon, dark chocolate, and cookies and cream. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung ating mga cups. Yan. So kung kayo po ay mag-umpisa ng iyong milk tea business, kasi may nagtatanong sa akin kung paano ko daw piniprepare yung aking milk tea 29 to 39. So unang-una, dapat meron po tayong shaker. Yan. So, alam nyo ba guys, nung nag-start ako, isang shaker lang ang meron ako. Kumbaga ano lang, kumbaga try and error lang. Sinatry na try ko lang kung papatok ba yung milk tea dito sa tindahan or sari-sari store. Yan. So, napag-ano ko naman guys na parang yes, bumibenta talaga. Kasi yung una kong open dito ay nabentahan po tayo ng 400 plus, 495 or 485. And then, so may time din na isang araw, nabentahan po tayo ng 600 plus. Yan. So, sa isang araw guys, hindi po tayo ma-zero. Yan. So, kung hindi man malaki yung benta natin, pero meron pa natin yung benta kahit mga 3 cup, 5 cup, or 2 cup sa isang araw. So, hindi tayo ma-zero. So, proven ko na talaga to na masarap din yung milk tea ng Enjoy. Yes! Kasi marami din nag-ano na, sarap. Yan. So, mura, masarap pa. Yan. So, ngayon, may nagtatanong sa akin kung paano ko pwede prepare. So, dito guys, ito invest talaga muna ako. So, bumili ako ng mga ganito. Yan. Bumili ako nito guys. Yan, mga ganyan, food keeper. Yan. So, binili ko yan sa Robinson Supermarket. So, pag mga ganito guys, 59 plus. Pag mga ganito naman, 49. Yan. So, nag-invest ako yan, pero bawi na yan.
Pero bawi na yan sa ating pagbebenta ng ating milk tea. So dito, meron din po tayo ditong mga cups. Yan. So ito po yung sinasabi ko, pag gusto nyo po na social or may maganda yung presentation ng inyong milk tea, so I suggest magpagawa na rin po kayo ng inyong sariling logo. So akin kanina, Nitz Tea, Healthy Life is full of possibility. Yan. So ito guys, ito po ay 29 pesos. So ito naman yung 39 pesos. Pero yung gagawin natin ngayon guys, ang ating 16 ounce. So, ang aking gusto kong ititimpla ay ang Okinawa. Yay! Okinawa, natikman ko na to. Natikman ko na to. Natikman ko na to. Natikman ko na yan. Hazelnut, natikman ko na yan. Matcha, natikman ko na yan. Lahat ng flavor dyan, natikman ko na. So, ang Okinawa, ito yung bagong flavor. So, titikman natin yung Okinawa and Dalgona. Hindi ko pa natikman kasi bagong flavor to. Kumbaga guys, yung nag-start ako, tatlong flavor lang. Alam nyo pa ba? Alam nyo po ba kung ano yung mga flavor na in-order ko? Winter melon, dark chocolate, and matcha. Alaman ko na agad, ito yung pinaka-bestseller kahit nag-add na ako ng mga iba't ibang flavor. So, ito talaga yung hindi ma-zero. Ang matcha, yes, dark chocolate, and cookies and cream. Okinawa, yes, dalgona. Lahat naman guys. Yes, lahat naman guys, mabibili siya. Iba-iba kasi yung gusto ng mga tao. So, white bunny, masarap din. Ano siya, white chocolate yung lasa niya. Kung meron tayong chocolate, meron din po tayong white chocolate, which is the white bunny. Yan. So, ngayon, ipe-prepare ko na. So, hindi na natin kailangan ng sugar kasi po yung milk tea powder drink natin is 3 in 1 na siya. Meron na siyang gatas, meron na siyang sugar, and meron po siyang tea. Yan. So, i-prepare natin ang Okinawa. So, ang gagawin natin guys, yan, so pag mag-start kayo, so bibili kayo ng mga food container para hindi kayo yung open tapos isi-seal niyo, pangit yun. May tendency pa na malalanggam siya. So, bibili po kayo nito para masyadong safe ang inyong mga milk tea powder drink. So, ngayon guys, dito tayo mag-start. Actually, natikman ko na yung mga matcha na yan. So, ito ang hindi ko natikman. Yan. So, try natin to. At tingnan nyo naman, mainit dito. Mabanas. Mabanas dito guys, kaya tayo ay mag-milk tea. So it's time na rin para tayo ay mag-vlog, para ma-share ko na rin sa inyo kung paano ko siya piniprepare. Dapat meron po kayong shaker. Yan. So ito po ay nabili ko lang dito sa Lazada. Ito po ay 1,000 ml. So meron po akong 500 ml. Meron po akong 750 ml. So tatlong shaker ang aking binili kasi sa isang tao or isang customer guys, hindi lang yung isang flavor yung orderin nila, lalong-lalo na sa isang pamilya. So meron kasing gusto ng matcha, meron gusto ng chocolate, meron din gusto ng dark chocolate at winter melon. So para mabilis tayo mag-prepare, so kailangan natin ng Kahit tatlong shaker or dalawang shaker, okay na yan. Dahil 16 ounce na naman gagawin natin. So, gagamit tayo ng maliit na shaker. Ito po ay 500 ml, pero kailangan lang natin ng tubig ay 150 ml. Yan, 150 ml. So, ito guys, hindi mo na po kailangan ng mainit na tubig kasi ito po ay water-based. So, tubig lang na mineral ang kailangan mo. Mineral, mas masarap, mas maganda. Kasi pag sa gripo kasi baka malalasahan ng ano ng gripo. So, ang ginamit ko dito, yung tubig na tig 25 pesos na sa isang galon. Ito yung ginamit ko guys, mineral. Yun po ay 25 pesos sa isang galon. So, pag 16 ounce guys, yan. So, kailangan lang po natin ng 150 ml na water. Yan. So, sa 16 ounce, ito guys, 16 ounce siya. So, kailangan lang po natin 150 ml na water. And then, so meron tayo dito guys, ito ay tablespoon, 1 tablespoon. So, ang serving sa 16 ounce, kukuha lang po tayo ng 2 scoop. And so, Okinawa ang ating, yan, 2 scoops lang po guys, 150 ml. Yan. So, after that, of course, tatakpan natin. Yan. So, ito guys, itong scoop na to, meron din po yan sa Lazada. 8 pesos, isa lang yan.
So, nalagay na natin guys. So, ang gagawin natin, kahit wala kayong shaker tumbler, pwede yun. Kasi shake, shake, shake mo lang naman. Kahit 20 times lang. 1, 2, 3, 4. Yan. Shake, shake mo lang yan guys. Hindi mo na siya kailangan ng mainit na tubig kasi ito po ay water-based. Tunaw agad. Yung parang ano lang, tang powder, <laughs> ganon. Tubig lang na maligamgam. Room temperature lang kailangan. Yan. So, sa pag sa tingin natin ay natutunaw na, so, iset aside natin yan. So, ang gagawin natin, so, sa akin kasi, para mas maganda tingnan yung kanyang presentation. So, ito guys, meron akong cream cheese. So, ginanon ko siya, kahit isang ganon lang. Yan. Tapos, pag cream cheese, so lalagyan natin siya ng water na konti. Yan. So, mas maganda ang ilalagay mo dito, cold water, para mas maganda. And so, ito guys, nalagay ko na. Kunting tubig lang. Tapos, i-mix-mix lang natin to. Ito kasi yung maganda din kasi dito sa gilid-gilid. Tinatawag to na walling para mas maganda yung presentation ng <laughs> iyong milk tea. And then, so, meron ako guys dito pang padagdag lasa. Padagdag sarap. Ito po ay Goya Choco Caramel. Yan. So, ginaganon ko lang guys. Winuwall ko lang yan. Ganun lang siya. Tutulo na yan. And then, so,
So guys, meron tayo ditong yan, pearl. Tapioca pearl. So wag niyo pong kalimutan yung tapioca pearl. Kasi yun po ay mahalaga sa ating milk tea. So meron tayo ditong tapioca pearl. Yan. And then, so maglagay po tayo ng yelo. Yan, ito ang ating yelo guys. So yung yelo ko guys, para makakatipid, yan, suggest ko sa inyo, gawa po kayo na inyong sariling ice. Yan, gawa po kayo na inyong sariling ice. Tapos, chop-chop nyo na lang ng, yan, yung pa-cube. Pero hindi ba kasi ma-chop ng pa-cube. Chop mo ng ganito. Yan. Yung sakto lang. And then, so pagkatapos guys, ito yung ating 16 ounce. Yan. So, kailangan madami ding ice. Para sakto talaga siya. Yan. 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 So, pag ganyan, pag kulang siya, dagdagan mo siya ng ice. Kasi sakto lang kasi yan guys. Sakto lang yan sa 29. Yan. Sakto lang yan sa 29. So, after that, so, ano mo na siya. I-sealed mo na. Yan. So, i-sealed mo na yarn. Yan. So, ito yung aking pang-sealed. Yan. Gamit po kayo ng dome lids, flat lids, or yung strawless lids. So, meron akong strawless lids. Ganito siya. Meron tayong strawless lid. So, ganito siya, guys. Ganito yung strawless lid. Yan, ganyan siya. Pero pinapaubos ko lang yung aking dome lids. Yan, kasi ito bagong deliver. So, dito ko siya nilalagay sa aking mini, mini bodega. <laughs> So, ngayon guys, so ito na yon ang ating Okinawa Milk Tea na 16 ounce, 29 pesos. So, ngayon, let's drink! So, meron tayo ditong straw. Yan. So, by the way guys, pag magtimpla kayo ng 39 pesos, same procedure. Pero yung ano nyo guys, yung tubig nyo is 250 ml. Yes, 250 ml. Tapos, 3 scoops na milk tea powder drink. Yan. So, sa isang scoop kasi, 1 tablespoon yun. So, 3 tablespoon, 250 ml. Para naman po dito sa 22 ounce. Yan. So, para meron po kayong idea. So, ngayon guys, titikman na natin ang ating Okinawa. Ito na po ang ating finished product. So, neat, stay healthy. Life is full of possibility. Ngayon guys, titikman na natin ang ating Okinawa Milk Tea. Yan. Maganda kasi guys, madaming yelo para talagang malamig na malamig. So, tama lang yung 150 ml na water. Tapos, 2 scoops na milk tea powder drink. Wow! Masarap!
Sarap ang Okinawa, guys. Wow. Sarap siya. Okinawa. Sarap. Masarap ang Okinawa. So, masarap rin pala guys yung Okinawa. Sarap. Yan. So, Okinawa na may cheese, cream cheese sa gitna. Yan. Sarap guys ang Okinawa. So, try nyo na rin po guys sa inyong bahay. Kahit sa bahay nyo lang. Tapos, yan. Kahit sa garahe nyo lang or sa tapat lang ng bahay nyo. Tapos, lagyan nyo milk tea, 29-39 pesos. <laughs> Yan. So, ito kasi guys, pag natikman na nila yung milk tea ng Enjoy, balik-balik ka nila yan. Yan lang pag 29 to 39 lang. Yan. Kasi saan ka pa makabili ka ng milk tea sa labas guys, mahal. So ito mura, masarap pa. Ay, sure ako, balik-balik ka nila yan. At ito ay hindi seasonal. Ano to guys? Ano talaga siya kahit umuulan, umiinit, mabenta yung milk tea. Kasi ito naman hindi naman as in yung pang ano talaga. So ito po ay mabebenta. Kahit uulan or aaraw pa yan. Kasi ito pa ay pang ano lang, pwede ka magmerienda. So kasi parang ano lang, yung pinaka-drinks mo na. Yan. So yun lamang po guys ang ating vlog for today. Thank you so much for watching. I hope nakatulong yung vlog na to. Yan. So kung gusto niyo po mag-umpisa ng inyong milk tea business kahit sa bahay lang, so pwedeng pwede. Order lang po kayo sa Lazada, Enjoy PH. Tapos yung measurement sa 29-39. So panoorin niyo po yung ating vlog na to. So bye guys! See you on my next vlog. Bye! If you like this video, like, comment, and subscribe. And tap the notification bell para lagi po kayo updated sa lahat ng ating mga bagong videos. Bye guys! See you on my next vlog!